Hello everyone! Nako, talaga kinasuhan na ni Senator Risa Hontiveros yung mga vloggers na kung saan ay nag-comment lang naman. Most of them hindi pa nga nag-share ng video ni alias Rene. Most of them nag-comment lang doon sa video na yun at alam mo yun, tinatanong, tinatag si Risa Hontiveros kung ano masasabi niya. So naku guys, imbis na alam mo yun, sagutin niya yung mga paratang ni alias Rene, eh kinasuhan ba naman yung mga vloggers? <laughs> Grabe talaga guys. Ito, panoorin natin yung interview with Attorney Trixie Cruz, yung dating secretary ni BBM. Kasi kasali siya guys sa kinasuhan. Ito guys, panoorin natin.
Makakausap naman natin ngayon, vlogger and former press secretary Trixie Cruz Angeles. Magandang gabi po sa inyo, Attorney Trixie.
Magandang gabi din po sa inyo.
First of all, Attorney, ano ho ang reaksyon ninyo dito sa cyber libel complaint ni Senador Risa laban sa inyo?
Una, liwanagin natin, this is a complaint for investigation. Hindi ito libel complaint or cyber libel complaint sa amin as it is erroneously being reported. Una yan. Pangalawa, ayon mismo sa reklamo ni Senadora Risa Hontiveros, mayroong disinformation network o kaya may mga nag-share at nagpaikot ng video ni alias Rene. Isa ako dun sa hindi nagpaikot ng video na yan. At ni minsan hindi namin ni-repost sa kahit anong social media platform. Gayunpaman, kung ang pinupuntirya niya ay yung pagkomento namin sa paglabas ni alias Rene, ito ay bahagi ng ating karapatan magsalita at magpahayag dahil pampubliko po ang paglabas ng statement na yon. But in spite of that, pinost din namin ang kasagutan ni Senadora Risa at nag-post din kami tungkol sa kanyang press conference kung saan inilahad rin namin ang kanyang panig. So ang tanong, bakit dun pa lang, nagre-request pa lang siya for investigation, itinatawag ng kami na nag-circulate ng mga videos nitong taong to? Simple lang naman mag-search sa internet. Pagka nakita na hindi kami, para makita na hindi kami nag-share ng kahit anong video nitong nagtatawag na alias Rene.
In the first place, Attorney, kilala niyo ho ba ang nasa likod nitong Pagtanggol Valiente account?
Actually, hindi ko kilala either that account o mismong itong si alias Rene. Ngunit sinubaybayan pa rin naman natin yung saga na yan dun sa Senado. Although not even very much. Kukonti lang ang mga dati naming mga posts tungkol dito. In fact, zero. Pero nung pagpahayag nitong si alias Rene tungkol dun sa kanyang pagbabaliktad, eh di natural magkukomento ang mga tao dahil pampubliko naman yung pag-post nitong video niya.
Ano ho ang mga susunod ninyong hakbang tungkol dito sa legal action ni Senador Risa?
Tignan po muna namin kung kami ba ipapatawag ng NBI tungo dito sa sinasabi niyang reklamo. Ngunit isang cursory na pagbabasa lang doon sa aming mga posts o sa social media platform namin, o kahit panoorin nila yung mga Facebook Live na ginawa namin tungkol dito, we had been fair. In fact, pinuri pa namin si Senadora Risa dahil tama yung kanyang pagpuntirya doon sa mga sinabi nung alias Rene sa kanyang video. Maaari
So guys, gusto ko lang linawin yung sinabi ni Attorney Trixie. Hindi pala kaso sa NBI, kundi nagreklamo lang sila sa NBI para imbestigahan. So, National Bureau, kaya pala nag-post yung isang DDS vlogger na yung NBI daw ngayon is National Bureau of Inquisition. Hindi na National Bureau of Investigation. Nako, ewan ko dito.
namin gawing available ito kay Senadora kung siya lang po ay nagtanong sa amin. Sana hindi ganito. Sana hindi siya nagko-conclude at naglabas na kaagad ng mga pangalan, hindi pa pala sila nakakabasa ng aming mga social media posts.
Nako! Nako guys, 'di ba? Bakit pa pupunta sa NBI? Eh, may mga makikita mo naman sa mga post, sa mga video, sa mga live ng mga vlogger na 'to kung talaga bang alam mo yung dapat ba silang kasuhan ng cyber libel o hindi, no? Grabe, inabala niyo pa yung NBI. <laughs>
Ano po ang nakikita ninyong implication sa mga vlogger tulad ninyo dahil dito sa legal action ng Senadora?
Actually, ang nakikita namin dito ay may ilang mga government officials na nasasanay na gawin kaming whipping boy. Kami na lang parate, kami, kami, kami.
True.
Tignan ninyo, wala nang nag-circulate.
Yes.
At least ako and most of the people dun sa listahan niya, hindi ni-repost yung video na yon.
Parang si ano lang naman eh, si Tio Moreno tsaka si Joey Cruz, yung nag-share ng video na yun. Most of them hindi talaga, no? Tapos kinasuhan, grabe. Alam niyo yung tama talaga si Attorney Trixie. Parang ginagawa na lang talagang whipping boy yung mga DDS vlogger. Alam mo yung gusto talagang patahimikin eh, yung mga DDS vlogger eh.
Pero unang-una kaagad kami ang pinupunterya dito. Tandaan po natin, may karapatan pa naman magsalita, magpahayag. At kung tama naman ang sinasabi, ano ang ikinagalit ni Senadora Risa dito? Gayunpaman, karapatan niya. Karapatan niya na magpaimbestiga, karapatan niya mag-file ng kaso kung sa tingin niya aggrieved siya. Kung sa tingin niya siya po ay nasira o siya po ay naakusahan dito unfairly. Wala kaming problema doon. Ang problema, yung kanyang paglalahad, pagsasabi na bahagi ng misinformation network, O kaya nag-circulate ng mga video nitong taong ito? Then, konting checking naman sana.
Attorney Trixie, for context, ano ho ba yung inyong komento in the first place tungkol doon sa video?
True.
Doon sa video, kasi medyo live kasi yun eh. Sinabi ko, bago namin tinalakay, sabi ko, oh, may naglabas ng video na ganito. Ito ang summary. Pero gusto kong ipaalala sa lahat na hindi ito under oath at hindi pa ito nasusumite sa hukuman. And therefore, yung sinasabi nitong si alias Rene ay hindi pa napapatunayan. Maaari niyo pong i-check yung Facebook Live namin doon. Maaari niyo din i-check yung second na live namin kung saan pinoint out pa namin, binigyan namin ng kabuuan yung press briefing na ginawa ni Senadora Risa. Panig niya yon, buong buo na siya lang ang pinag-usapan doon. Meron kaming bahagi kung saan sa tingin namin, pinupoint out namin yung mga kahinaan, gayon pa man, sinasabi namin na unang-una, si itong alias Rene, hindi pa nag-execute ng second sworn statement, video pa lang ito. And therefore, hindi pa yan napapatunayan. Hindi pa yan umaabot dun sa level ng kanyang testigo sa Senado.
Attorney, any plans to reach out to the office of Senator Hontiveros?
Well, hindi naman sila nag-reach out sa amin. Pero siguro in the interests of fair play, I will ask our lawyers kung ito ay tamang hakbang. Kung ito ay ipapayo sa amin, then wala akong problema with reaching out. Gayunpaman, sana chinecheck muna nila bago sila mag-akusa.
All right. Maraming salamat po.
True. Grabe 'no, libre naman sanang tingnan yung mga live kaso lang ayaw siguro nilang, alam mo yung panoorin yung mga live. <laughs> Kaya nag-akusa na lang diretso pero grabe, yung dapat sagutin niya yung mga paratang, hindi yung alam mo yung, pinapahid yung mga alam mo yung imbis na siya yung dapat na managot, eh, ibang tao na yung pinapanagot niya. Alam mo dapat niyang hanapin yung nag-produce ng video ni alias Rene, hindi yung mga vlogger yung, and ano yung inaatake niya. Grabe talaga, yun yung hindi ko maintindihan 'no? So guys, anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to our channel. Have a great day everyone. God bless. Bye.